Nandito tayo ngayon sa bahagi ng Piñan, Dipolog, Zamboanga del Norte. Kami papunta ng Cecilia Plate, isang tourist spot destination sa itaas sa gitna ng kabundukan. Sa itaas ng kabundukan, atin napagmamasdan ang mga kakaibang tanawin na hindi natin nasisilayan sa kapatagan. Isa sa mga ito ang ating nakikita. At patuloy ang aming pagbibiyahe papunta sa aming pupuntahan. Kami napadaan sa isang magubat na lugar at matarik nitong kalsada. Dahil sa Build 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 program ng pamahalaan, ang kalsada sa kabundukan ay simentado na at matiwasay na naglalakbay ang mga bakasyonista. Ating napapansin ang haba ng kalsada sa aming pagbaba, ang sinasabi nilang sa gitna ng kagubatan. Atin ding nakikita ang magubat nitong lugar at makurbada nitong kalsada. At hindi nagtagal, nakalabas din kami sa magubat na lugar. Dahil naligaw kami sa itaas ng kabundukan, matagal naming napuntahan ang lugar na ito, ang Cecilia Plate sa itaas sa gitna ng kabundukan na sinasadyang puntahan ng mga bakasyonista. Hanggang sa muli, salamat po.